Tosan, ni hao ma. Sa pag-resign po ni VP Sara bilang DepEd Secretary ay napakagandang move po yun para sa kanya. Kasi una, alam natin na wala na po at hindi na po naibigay ang confidential funds ng DepEd. Pero po, ang maging isang leader po ng opposition ay tingin ko po ay hindi po siya maging ganun ka-convincing to be a leader. Kasi po una, yun nga pong sa confidential funds niya na di umano'y nagastos ng 11 days lang, na yung 125 billion if I'm not mistaken, ay hindi po niya na-explain it well. At ang dami pa pong mga katanungan na pwedeng itanong sana ng mga tao, ng mga reporter, pero hindi rin po niya napagbigyan. So tingin ko po sa ganitong aksyon na hindi po niya kayang mapanindigan at ma-i-explain ang kanyang side, ay mahirapan po tayong pagkatiwalaan ng isang oposisyon. Kasi ang alam ko po, kapag oposisyon kahit sa anong issue, kahit anong issue on the spot, kaya nyo pong sagutin, kaya nyo pong harapin, whether it would be good for you or bad, but still, you need to defend it. Kasi po, kayo po ay leader. At kayo po ay tinitingala at lahat ng tao po ay pwedeng manalig sa mga sagot nyo. Yun lang po at shukran.
I'll make this short and sweet. Hell no.